Ibang-iba na talaga ang panahon ngayon. Maraming kabataan ang halos hindi na lumalabas ng kwarto, nakababad sa gadgets at online games. Sa kwento nating ito, makikilala natin si Miguel, isang tipikal na kabataang lulong sa teknolohiya, na para bang nakalimutan na ang saya ng simpleng buhay. Pero paano kung biglang mabago ang lahat? Sa isang hindi inaasahang pangyayari, natagpuan niya ang sarili sa nakaraan. Sa panahon ng 90s, kung saan walang internet, gadgets o social media. Makikita natin kung paano mababago ng isang simpleng panahon ang pananaw ng isang modernong kabataan. Sa simpleng laro at bagong mga kaibigan, matutuklasan ni Miguel ang tunay na halaga ng buhay. Pero isang tanong ang palaisipan. Kapag bumalik na siya sa kasalukuyan, dadalhin ba niya ang aral na natutuhan niya? O babalik siya sa dating Miguel na lulong sa screen? Samahan niyo kami sa isang kwento ng saya, pagkakaibigan, at muling pagtuklas ng tunay na kasiyahan sa Batang 90s. Isang araw, nagkukwentuhan ang mga magulang ni Miguel sa sala habang abala naman to sa paglalaro sa kwarto. Napansin mo ba? Hindi na naman pumasok si Miguel kanina. Nakita ko lang buong araw nasa harap ng computer.
<sighs> Oo, ang dami na nga niyang bagsak. Hindi ko alam kung paano natin siya matutulungan magbago. Parang wala na siya ibang ginawa kundi maglaro.
Sayang talaga. Ang talino pa naman ng batang yun. Ang ama ni Miguel na si Daniel ay tumayo at kumatok sa pinto ng kwarto ni Miguel. Walang sumagot, kaya pinihit niya ang doorknob at pumasok.
Miguel, pwede ba natin pag-usapan ang grades mo? Kailan mo balak seryosohin ang pag-aaral?
Mamaya na pa, busy ako.
Busy ka? Gabi na puro laro ka pa rin, Miguel. Hindi laro ang magdadala sa'yo sa magandang buhay.
Sa sandaling yon, bumukas ang pinto at pumasok ang ina ni Miguel, dala ang labahan. Miguel anak, makinig ka naman sa papa mo. Hindi masama ang maglaro, pero hindi pwedeng ito lang ang ginagawa mo araw-araw. Bakit ba ang hilig niyo makialam? Hindi niyo naman naiintindihan to. Hindi ko na kailangan ng mga sinasabi niyo. Ayos na ako sa ganito. Nagkatitigan ang mag-asawa. Napabuntong hininga ang ina habang inilapag ang mga damit sa kama.
Hindi namin sinasabi to para pahirapan ka, Miguel. Gusto lang naming hindi mo sayangin ang buhay mo.
Buhay ko naman to, di ba? Ako ang bahala rito. Napailing ang mga magulang ni Miguel at lumabas ng kwarto. Si Miguel naman ay naglagay ng headphones. Iniwasan ang usapan at muling binalik ang atensyon sa kanyang laro.
Isang maulang gabi, nakatutok si Miguel sa kanyang paboritong laro sa computer. Wala siyang pakialam sa ingay ng ulan at kulog sa labas. Masyado siyang abala sa pagpapanalo ng kanyang team. Ngunit sa gitna ng kanyang kasiyahan, isang kakaibang pangyayari ang gumulo sa kanyang gabi. Guys, push na! Ang hina nila sa defense! Kaya natin to! Isang malakas na kulog ang pumuno sa paligid at kasunod nito ang kidlat na tila pumutok malapit sa bahay nila. Grabe naman tong ulan, parang end of the world! Binalik niya ang atensyon sa laro, pilit na hindi nagpapadala sa ingay ng kulog. Cover me! Cover me! Ano ba? Bakit ang bagal niyo? What the? Ano ba to? Brownout pa! Ang malas naman! Hinawakan niya ang keyboard at mouse, umaasang babalik ang kuryente. Ngunit biglang nag-iba ang pakiramdam niya. Sa paligid, may kakaibang liwanag na nagpaikot-ikot. Hindi niya maipaliwanag, ngunit parang gumagalaw ang hangin sa loob ng kwarto. Ano ba to? Ba't parang ang weird nito? Tumayo siya mula sa kanyang upuan. Pero parang may mabigat na puwersang pumipigil sa kanya. Nagsimula siya matakot habang umiikot ang liwanag sa paligid. Biglang tumigil ang lahat. Ang ingay ng ulan, ang liwanag ng kidlat, lahat ay nawala. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa paligid. Unti-unting bumagsak si Miguel sa sahig at nawala ng malay. Pagdilat ni Miguel, naramdaman niya agad na may mali. Hindi ito ang kwarto na nakasanayan niya. Sa halip na makita ang gaming setup, gaming chair at mga gadget na kalat sa mesa, ang bumungad sa kanya ay isang kwarto na simple at payak. Ang kama ay may lumang bedsheet at sa sulok, isang kahoy na aparador ang nakatayo. Sa isang maliit na mesa, may lumang radyo na parang hindi na ginagamit. Pinapasok ng sikat ng araw ang bintanang kahoy at sa labas, naririnig niya masayang tawanan ng mga bata. Walang tunog ng internet, walang ugong ng aircon, tahimik pero kakaiba. Napanganga si Miguel habang iniisip kung nasan siya. Kahit anong pilit niyang alalahanin ang nangyari kagabi, hindi niya maipaliwanag kung paano siya napunta sa ganitong lugar. Kakaibang kaba ang bumalot sa kanya habang napagtanto niya na wala ang kanyang cellphone o anumang teknolohiya. Tumayo si Miguel mula sa kama at sinuri ang paligid. Sa pagkabigla, lumabas siya ng kwarto at nakita ang kanyang mga magulang na abala sa kusina.
Ma, Pa! Ano ba nangyayari dito? Bakit wala tayong wifi? Nasaan ang router? Wi-Fi? Router? Anak, ano bang pinagsasasabi mo dyan? Halika na rito, kumain ka na.
Miguel, baka nananaginip ka pa. Router? Ano yun? Kumain ka na muna at tigilan mo ang kung ano-anong sinasabi mo.
Naglakad si Miguel papunta sa bintana at tumingin sa labas. Nakita niya ang mga bata naglalaro ng tumbang preso sa kalsada. Lahat sila ay masaya at nagtatawanan, pero walang hawak na cellphone o gadget. Ano to? Bakit parang ibang panahon to? Nasaan na yung kotse ni Papa? Ba't puro tricycle lang? Nilapitan niya si Lorna. Hawak ang ulo na parang sumasabog sa pagkalito. Ma, seryoso. Ba't parang nasa ibang mundo tayo? Nasaan yung computer ko? Yung cellphone ko? Miguel, ang aga-aga, ang drama mo na. Halika na, mainit pa tong champurado. Lagyan mo ng gatas. Hindi to normal. Anong nangyayari sa akin? Sinubukan ni Miguel na hanapin ang mga gadget na nakasanayan niya. Cellphone, computer, kahit ano na may screen. Pero wala siya makita. Nag-ikot siya sa bahay. Naghahanap ng kahit anong pamilyar. Pero puro lumang gamit ang bumungad sa kanya. Sa bawat hakbang niya, mas lalong nagiging malinaw na napunta siya sa nakaraan. Ang tahimik na paligid, ang simpleng mga bahay, at ang kawalan ng kahit anong modern technology. 1993 na nga ito. Pilit siya nagtatanong sa mga tao sa paligid kung may internet o arcade games. Pero sa halip na tulungan siya, natatawa lang sila sa tanong niya. Naiinis siya habang nararamdaman ang laki ng pagkakaiba ng mundong to sa modernong buhay na alam niya. Ang dating confident at chill na si Miguel, ngayon ay nalilito at halos mawala ng pag-asa. Pagod na si Miguel sa kakahanap ng gadgets. Lumabas siya ng bahay at naglakad sa kalsada. Okay, sige. Old school tayo ngayon. Saan naman kaya ang arcade dito? Lumapit siya sa tindahan kung saan may babaeng nagbebenta ng samalamig at banana cue. Ate, may arcade ba dito o kahit internet cafe? Ay, internet cafe? Ano yun? Kung gusto mo, bumili ka na lang ng banana cue. Napangiwi si Miguel, napakamot ng ulo at napabuntong hininga. Wow. Okay, sige, wala nga. Habang naglalakad pa uwi, nakita niya ang mga bata naglalaro ng luksong baka sa kalye. Masaya silang nagtatawanan. Parang wala silang pakialam sa mundo.
Paano sila naging masaya nang wala man lang kahit na anong gadget? Ano bang meron dito? Pagpasok niya sa bahay, napaupo siya sa kama. Tumitig siya sa lumang radyo na nasa tabi at binuksan ito. Tumugtog ang kantang Ligaya ng Eraserheads na hindi niya kilala pero medyo catchy. Ano naman to? Pati music parang prehistoric. Ah, gusto ko nang umuwi! Ang 1993 ay isang mundo na sobrang layo sa nakasanayan ni Miguel. Para sa kanya, ang buhay dito ay simple pero sobrang hirap intindihin. Wala siyang masilungan sa comfort ng gadgets at walang internet na pwedeng puntahan para humingi ng tulong. Sa kabila ng lahat, alam niyang wala siyang ibang choice kundi subukan makisama, kahit gaano kahirap para sa kanya. Habang naglalakad-lakad si Miguel sa paligid, napansin niyang may park sa di kalayuan. Naupo siya sa isang lumang bench, hawak ang ulo habang iniisip ang sitwasyon niya. Malinaw na hindi siya masaya sa buhay noong 1993. Ibang-iba ang mundo at parang hindi niya kaya mag-adjust. Tahimik ang paligid pero sa loob niya puno ng ingay ang isip niya. Habang nakayuko at nagmumuni-muni, napansin niyang may lumapit na isang matandang lalaki. Mga nasa 50 taong gulang to, nakasuot ng simpleng damit, lumang t-shirt at medyo kupas na pantalon. Bitbit nito ang isang basket na puno ng gulay, mukhang galing sa palengke. Kita sa itsura ng matanda na hindi marangya ang buhay, kalyo ang mga kamay at halatang sanay sa trabahong pisikal. Pero may kakaibang init ang mga mata nito. At ang ngiti nito ay parang nagsasabing, pwede ka magtiwala. Nakita ng matanda si Miguel na nakaupo at tila malungkot. Lumapit ito ng dahan-dahan.
Mukhang mabigat ang iniisip mo, iho. May problema ba?
Wala po. Medyo nalilito lang ako.
Ah, hindi ganyan ang itsura ng wala lang. Ano bang bumabagabag sa'yo? Malay mo, makakatulong ako.
Napabuntong hininga si Miguel. Parang gusto maglabas ng sama ng loob. Sa totoo lang, parang hindi ko alam ang gagawin ko. Parang nasa ibang mundo ako na hindi ko maintindihan. Ang boring! Walang gadgets, walang internet. Lahat dito ang bagal.
<laughs> Ibang mundo ha. Sabihin na lang natin, nandito ka para matutuhan ang mga bagay na hindi mo pa alam. Sige nga, ano ba ang ginagawa mo sa panahon mo?
Naglalaro po ako sa computer, nanonood ng YouTube, nagchat-chat sa mga tropa ko. Basta lahat nasa gadgets.
Ah, kaya pala parang lost ka rito.
Pero alam mo ba, iho, mas maraming pwedeng gawin na masaya kahit walang gadgets. Bakit di mo subukang makipaglaro o makipagkilala sa mga bata rito?
Hindi po ako marunong ng mga laro nila, tsaka parang ang awkward naman.
<laughs> Walang masama sa pagsubok. Minsan, ang saya ng buhay nasa mga bagay na simpleng-simple lang. Ano nga pala ang pangalan mo?
Ako po si Miguel.
Halika, Miguel. Ipakikilala kita sa kanila.
Tumayo ang matanda at inalalayan si Miguel papunta sa isang grupo ng mga kabataang naglalaro ng tumbang preso. Medyo alangan si Miguel pero wala siyang choice kundi sumunod. Lumapit sila sa grupo ng mga bata na nagtatawanan habang naglalaro. <laughs>
Mga bata, may bago kayong makakasama. Si Miguel. Subukan niyo siyang isama sa laro.
Miguel, sali ka na! Ang saya kaya nito! Ah, hindi ako marunong. Baka mapahiya lang ako. Madali lang to. Ituturo namin sa'yo. Hinila si Miguel papunta sa gitna. Sa umpisa, halata ang awkwardness niya. Laging natatamaan ng lata at laging taya agad. Pero habang tumatagal, natututo siya at unti-unti na nag-e-enjoy. <laughs> Okay. Ang gulo pero ang saya pala nito. Ang mga bata, nagtatawanan habang tinuturuan si Miguel ng mga tamang diskarte. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Miguel ang saya ng simpleng laro at pakikisama. Ang mga tawanan, harutan, at pagod mula sa pagtakbo ay kakaiba pero masarap sa pakiramdam. Unti-unti niya napagtanto na may ibang paraan pala ng kasiyahan na hindi nakadepende sa gadgets o internet. Ang akala niyang boring na mundo, nagiging mas makulay habang natututo siya makisama at mag-enjoy sa mga simpleng bagay. Pag-uwi ni Miguel, ibang-iba ang itsura niya. Hindi na mukhang iritable o nawawala sa sarili. Sa halip, may ngiti sa kanyang mukha habang sabik niyang ikinikwento ang nangyari sa park. Sa wakas, naramdaman niya ang kasiyahang matagal niyang hinahanap at hindi niya kailanman naisip na magmumula ito sa mga simpleng bagay. Sa mga sumunod na araw, nagkaroon siya ng bagong routine. Isang routine na hindi umiikot sa gadgets, kundi koneksyon sa ibang tao at mga bagong karanasan. Pagbukas ng pinto, masayang sinalubong ni Miguel ang kanyang mga magulang na nag-aayos ng mesa para sa hapunan. Ma, Pa! Ang saya ng araw ko! Nakipaglaro ako sa park kanina! Ang dami kong nakilala! Talaga? Ano naman ang ginawa niyo? Naglaro po kami ng tumbang preso. Nung una hindi ko gets, pero grabe ang saya pala. Ang gulo pero enjoy! <laughs>
O ayan, sabi ko sa'yo, masaya kahit walang gadgets, di ba? O ano pa?
May mga bago akong kaibigan, sina Junjun at Mia. Sabi nila bukas daw laro uli kami. Buti na lang summer ngayon, ang dami kong time. Umupo si Miguel sa mesa, masiglang nakikipagkwentuhan habang kumakain. Sa mga sumunod na araw, unti-unti nang natutuhan ni Miguel ang buhay ng dekada 90. Minsan, nanood sila ng pamilya niya ng pelikula gamit ang VHS at pinili ng pamilya ang Home Alone, isang sikat na pelikula noong 1990s. Habang pinapanood nila ang mga kalokohan ni Kevin sa bahay, halos masira ang upuan sa kakatawa nila. Kahit wala ang high-definition graphics na nakasanayan ni Miguel, napagtanto niya na ang ganitong simpleng bonding ay sobrang saya pa rin. Isang gabi, napakinggan nila ang cassette tape ng tatay niya. Pinakinggan nila ang mga kanta ng Eraserheads at Apo Hiking Society. Sinubukan pa siyang turuan ng tatay niya kung paano i-rewind ang tape gamit ang ballpen at nagtawanan sila na magkamali siya. <laughs> Habang nasa sala, naglalagay si Daniel ng cassette tape sa player.
Miguel, pakinggan mo to. Ito ang paborito kong music.
Grabe, parang okay din to. May vibe pa! Pwede na! <laughs> Tuwing hapon, sinasamahan si Miguel ng mga bagong kaibigan para magbike sa mga kalsada ng kanilang barangay. Pagod, pero masaya ang pakiramdam niya habang nagtatawanan sila sa simpleng harutan. Para bang lahat ng stress at lungkot niya ay nawala sa simpleng pagsasama nila. Hindi lang siya naging masaya sa mga bagong kaibigan, mas naging malapit din siya sa kanyang pamilya. Habang nag-aayos si Lorna ng hapunan, niyakap siya ni Miguel mula sa likod. Thanks, Ma. Ang saya pala dito. Ang anak ko talaga, oo. Ang sweet talaga. <laughs> Wala lang. Siguro, natutuhan ko lang na hindi laging kailangan ng cellphone para maging masaya. Napangiti si Daniel mula sa dining table. Proud sa anak. Sa wakas, natutuhan ni Miguel ang tunay na halaga ng buhay na simple at puno ng koneksyon. Hindi niya akalain na ang mundong wala ang modernong teknolohiya ay magiging mas masaya at makulay pa. Hapon na at medyo kumukupas na ang sikat ng araw. Nasa kalye si Miguel kasama ang mga bago niyang kaibigan. Masaya naglalaro ng patintero. Naririnig ang halakhakan nila habang naghahabulan sa linya ng chalk sa semento. Tumutulo ang pawis sa mukha ni Miguel, pero hindi niya iniinda. Ang mahalaga, masaya siya. Ngunit sa gitna ng saya, biglang may nangyari na kakaiba.
Habang tumatakbo si Miguel sa linya, pilit niyang iniiwasan si Junjun na naghahabol. <laughs> Hindi mo ako mahuhuli! Tignan natin kung hanggang kailan ka mabilis. Nagpalakpakan ang ibang mga bata habang patuloy ang laro. Habang tumatakbo, biglang napahinto si Miguel. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang isang mabilis na flash. Parang liwanag na sobrang pamilyar, pero hindi niya maipaliwanag. Tumigil siya, nagulat at nanlamig sa kaba. Ano yun? Uy, Miguel! Ba't ka tumigil? Taya ka na! Wala. Parang may nakita lang ako. Habang patuloy na naglalaro ang mga bata, dumadala sa mga flash. Sa bawat liwanag, para bang may sumisilip na imahe mula sa modernong mundo. Ang gaming setup niya, ang cellphone niya, at kahit ang digital clock sa kanyang kwarto. Ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin, pero sa loob niya, nagsisimula ng bumigat ang pakiramdam. Alam ni Miguel na may kakaibang nangyayari. Ang bawat flash ay parang paalala na malapit na siyang bumalik sa kanyang panahon. Isang bahagi ng puso niya ang nasasabik. Miss na miss na niya ang gadgets niya, ang internet at ang modernong buhay. Pero sa kabila ng excitement, naramdaman niya ang kirot ng lungkot. Paano ang mga bagong kaibigan niya? Paano ang mga araw na sobrang saya kahit simple lang? Napansin siya ni Junjun at lumapit sa kanya. Miguel, okay ka lang? Ba't parang ang lalim ng iniisip mo? Wala, may iniisip lang ako. Baka kasi kailangan ko nang umalis. Umalis? Saan ka pupunta? Hindi ko rin alam. Pero parang may kailangan akong balikan. Lumapit ang iba pang mga bata. Halatang nagtataka sa mga sinasabi ni Miguel. Miguel, babalik ka naman, di ba? Sali ka pa ulit sa mga laro natin. Napangiti siya ng bahagya pero may lungkot. Oo naman. Siguro. Tumingin si Miguel sa kalangitan. Sa kanyang isip, alam niyang hindi niya sigurado kung makakabalik siya. Ramdam niya ang bigat ng paalam, pero alam niyang hindi niya pwedeng pigilan ang mga nangyayari. Sa huling pagkakataon, naglaro si Miguel kasama ang mga kaibigan. Sa bawat galaw, sinigurado niyang tatandaan ang tawanan nila, ang init ng araw at ang saya ng simpleng pagkakaibigan. Alam niyang mahirap iwan ang mundong to, pero alam din niyang panahon na para bumalik sa kanyang tunay na buhay.
Pagmulat ng mata ni Miguel, nakita niya ang pamilyar na kisame ng kwarto niya. Nasa paligid ang kanyang gaming setup, cellphone, at lahat ng gadgets na nakasanayan niya. Pero iba ang pakiramdam ngayon. Hindi siya agad bumangon para maglaro. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hawak ang isang cassette tape ng Eraserheads. Napangiti siya, patunay na hindi lahat ng nangyari ay isang panaginip. Tumingin siya sa paligid ng kwarto niya. Ramdam ang katahimikan. Isang bagay lang ang malinaw. Kailangan niyang baguhin ang buhay niya. Bumangon si Miguel mula sa kama, hawak pa rin ang cassette tape. Lumabas siya ng kwarto at nakita ang kanyang mga magulang sa sala, nanonood ng TV. Nilapitan niya ang mga ito. Ma? Pa? Napatingin ang kanyang ina, si Lorna. Halatang nagulat sa seryosong tono ng anak. Oh, Miguel, anong problema? Biglang niyakap ni Miguel ang kanyang mga magulang. Halos hindi makapaniwala si Daniel, ang ama niya.
Ano to anak? May kailangan ka ba?
Wala pa. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Nagkatinginan sina Lorna at Daniel. Hindi sanay sa biglang lambing ng anak nila. Oh, ano kayang nakain nito? <laughs> Wala, ma. Narealize ko lang po. Ang saya pala ng kasama kayo. Biglang ngumiti si Miguel at tumingin sa TV. Tara, Netflix tayo. Movie marathon. Ako magpapa-order ng pizza. Nagulat sina Daniel at Lorna, pero game silang sumama. Simula noon, unti-unting binago ni Miguel ang kanyang lifestyle. Binawasan niya ang oras sa gadgets at mas madalas na sumasama sa pamilya. Tumutulong na rin siya sa bahay, nagliligpit ng mesa, nagwawalis, at minsan pa nga'y nagluluto. Isang hapon, tinawagan ni Miguel ang mga tropa niya. Uy guys, tara! Laro tayo sa labas! Maglaro tayo ng tumbang preso o taguan! Ha? Anong sinasabi mo? Online na lang tayo. Hindi, mas masaya sa labas. Trust me, kita tayo sa park. Nagkita-kita sila at kahit alangan sa simula, nag-enjoy din ang mga kaibigan niya. Mas naging masaya na si Miguel, hindi lang dahil nagbago siya, kundi dahil natutuhan niyang balansehin ang buhay niya. Ang oras para sa pamilya, kaibigan, at mga simpleng bagay ay naging mahalaga sa kanya. Unti-unti niya napagtanto na ang totoong kasiyahan ay hindi lang nakukuha sa screen, kundi sa mga taong mahalaga sa paligid mo.
Sa isang maaliwalas na hapon, isang matandang lalaki ang naupo sa bench ng isang park. Siya ang matandang nakausap noon ni Miguel, pero ibang-iba na ang itsura niya ngayon. Nakasuot siya ng isang mamahaling coat at leather shoes. Kitang-kita sa aura niya na mayaman at kontento siya sa buhay. Tahimik niyang pinagmamasdan ang paligid. Sa parking ito, napuno ng mga bagong elemento ang paligid. Ang dating simpleng mga puno ay may nakakabit na mga LED lights na kumikislap kapag gumagabi. Ang mga bench ay hindi nagawa sa kahoy, kundi mula sa makinis na metal na may built-in speakers at charging ports. Sa halip ng mga street lights na nakatayo, may mga lumulutang na ilaw na sumasabay sa ihip ng hangin. May holographic boards na nagpapakita ng oras, temperatura at updates sa paligid. Sa di kalayuan, may fountain na hindi nagwiwisik ng tubig, kundi mga ilaw na tila umaagos sa ere. Ang damuhan, kahit sobrang green pa rin, ay may mga glow-in-the-dark na patterns na nagiging visible tuwing padilim na. Ang mga tao, karamihan ay may suot na advanced wearable devices na parang extension na ng kanilang katawan. Maya-maya pa, may kinuha siya sa bulsa niya. Habang pinagmamasdan niya to, napangiti siya.
Mabuti na lang talaga at nagbago ako. Salamat at nabigyan ako ng isa pang chance.
Muli siyang ngumiti at tiningnan ang cassette tape ng Eraserheads. At dyan po natatapos ang kwento natin ngayon, mga kaaliw. Kung bigla kayong napaisip sa ending, tama ang hula nyo. Ang matandang nakausap noon ni Miguel sa past ay walang iba kundi ang future self niya sa taong 2060. Sana po ay na-enjoy niyo ang story natin ngayon. Naniniwala din ba kayo na mas masaya ang buhay ng mga bata noong 90s? Comment niyo na po yan at pag-usapan natin. Huwag niyo na rin pong kalimutan mag-like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago nating kwento.